Gustong-gusto ng lahat ang patatas kapag niluto ng ganito. Magsisimula ako sa pamamagitan ng paghiwa ng tatlong patatas. Hiwain ang mga ito sa ganitong pagkahiwa, pagkatapos ay sa manipis na mga stick at itabi ang mga ito. Susunod, sa isang mangkok magdagdag ng tatlong buong itlog, kalahati ng isang 240 ml na tasa ng gatas, isang kutsarita ng asin, isang kutsarita ng baking powder, isang kutsara ng wheat flour, kalahating green bell pepper, at kalahating red bell pepper, at i-chop sa maliliit na cubes at ihalo hanggang magsama-sama. Ngayon, sa isang malaking kawali sa katamtamang mababang init, maglagay ng olive oil, at ilagay ko ang mga stick ng patatas na aking hiniwa at i-fry sa loob ng 5 minuto. Mag-iwan sa amin ng komento na may pangalan ng inyong probinsya or syudad kung saan mo ito pinapanood. Nais kong bigyan kayo ng isang special na shoutout. Ang shoutout na ito ay para kay Darwin na taga Australia at kay Amy na taga Zamboanga City at kay Ate Jane na taga Leyte. Salamat sa pag-share ng recipe na ito. Susunod, idagdag ang pinaghalong itlog na inihanda namin kanina. Ikalat ng pantay-pantay, takpan ang kawali, at hayaang maluto ang lahat para sa isa pang 5 minuto. Sa mga nagtatanong kung saan mabibili ang mga gamit ko sa kusina, maaari niyong bisitahin ang aking shop na mayroong nakalagay na showcase. Bisitahin lang ang aking TikTok, maraming mga products nga mabibili niyo lang sa murang halaga, at i-deliver namin ito sa inyong bahay. Pagkatapos ng oras, i-flip ang omelette gamit ang isang plato, magdagdag ng 150 gram ng grated mozzarella cheese, takpan muli ang kawali at lutuin hanggang sa ganap na matunaw ang mozzarella. At luto na ang aming recipe. Maaari ka na ngayong makakuha ng isang slice at tamasahin ito. Sana talaga nagustuhan mo ang recipe na ito. At follow for more, hanggang sa muli.